Hello po guys! Kumusta po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So ito nga guys, magre-ready na tayo, maliligo na kasi nga may asikasuhin kami, kaya asikasuhin na namin ang dapat asikasuhin ngayon habang walang pasok ang aking anak. Sana lang talaga guys, tuloy-tuloy, kumpleto naman tayo sa requirements at ibabahagi ko din sa inyo guys ang mga requirements, kung ano-ano ang mga hinahanap sa atin, kung ano yung mga pinaready sa amin, at kung magkano ang magastos. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para magkaroon din kayo ng idea kung magkano magastos magpalipat ng pangalan sa titulo. Oo guys, ipalipat na namin yung pangalan namin sa titulo kasi ang pangalan doon ay kay Madam Seller pa. Kaya ngayon, lakarin namin. So ito, maglagay lang tayo ng sunblock kasi mainit sa labas. At ngayon nga lang namin nasikaso guys, pagpa-change name kasi nga busy din at syempre kulang pa din sa budget kasi hindi biro din magpalakad ng change name. So ipalakad nga lang din namin guys kasi ang hirap kasi magpabalik-balik doon sa pag-asikaso kasi ang layo. So ipapalakad lang namin sa attorney at hindi din biro ang bayad kaya medyo natagalan din. Kasi nung nabili namin itong bahay nung May 9, 10, 2025, so 5 months na. Kaya sana talaga hindi magka-problema at sana maayos kaagad para hindi na kami magpabalik-balik. So, ito na nga guys, yung ating mga requirements, naka-ready na. At ito nga guys, titingnan natin kasi yung iba ay hindi ko pa napa-xerox. Mamaya magpa-xerox pa tayo. Isa na dito sa requirements guys, ang valid ID ni Madam Seller. So, ito nga, ang katibayan. Ito yung pina-xerox na ID ni Madam Seller. Dapat may pirma na tatlong beses sa isang valid ID. Sa isang Xerox copy guys yan. May pirma na siya dyan at syempre yung valid ID natin, naka-Xerox na din, naka-ready na din dito. Kasi nga guys, nung nagbayaran kami, nagtanong kami sa attorney kung anong kailangan pa ng mga requirements. Kasi nga si Madam Seller ay uuwi na sa Cebu. So talagang mahirapan kami <laughs> kasi uwi na siya. Kaya sinigurado namin na kumpleto na kami para sa oras na may budget na tayo ay maasikaso na kagad natin. At ito nga guys, titulo. So ito, ipapalipat na natin sa pangalan namin guys. Kaya ayan, titingnan natin kung magkano lahat ang magagastos natin. So, ngayon nga lang natin na asikaso, sana talaga ay hindi magka-problema, no? Kasi kompleto naman tayo dito sa mga requirements. At nandito na rin yung ating
Ito, titulo, and then acknowledgement. Resibo to guys sa katibayan na nabayaran na natin tong bahay. And then, itong deed of sale.
At nakanotaryo na itong deed of sale natin guys. Kaya ito, mayroon din tayo ditong naka-xerox. Pero ang alam ko, original copy ang kanilang kukunin.
Meron tayo dito mga pina-xerox na deed of absolute sale. And then, special power of attorney. Kompleto naman tayo sa requirements.
At binigay din naman sa amin lahat yung mga binabayaran niya, nakatibayan nagbayad siya sa tax declaration, saka tax clearance. So, ganun pala talaga guys. Akala ko kasi dati pag sarili mong bahay ay paisi-isi ka na lang, wala kang babayaran. So, mayroon ka rin palang babayaran. Magbabayad ka rin pala ng tax, no? Ganun po pala talaga pag nakatitulo yung bahay mo. Pero okay lang kasi at least yung titulo ay nakapangalan na sa atin, kaya kailangan natin lakarin, kailangan natin gastusan. <laughs> Ang hirap po talaga, lahat kailangan gastusan. Kaya ito guys, lakarin na natin, kaya samahan nyo kami guys. Pupunta na tayo sa kay attorney para maayos na. At dumaan nga muna kami saglit dito guys, kasi nga nagbayad tayo ng bills sa tubig. Ayan. Kasi every month yung ating mga bills kailangan natin bayaran. Kaya ito, thank you Lord, okay na. Kaya papunta na kami kay attorney para ayan, magpapalakad tayo ng ating change name, magpalipat ng pangalan sa titulo. At pagkadating ko nga dito guys, natuwa nga kami kasi nandito si attorney, no? Akala namin wala. Kasi nga nalipat na yung office nila, hinanap pa namin kasi sa dati wala na sila. <laughs> Dito na pala sila sa bandang unahan. Kaya ito, binibigay ko na yung mga requirements na kailangan kasi nga ito, buti na lang at kumpleto tayo para hindi tayo magka-problema. Siya kasi yung attorney na nakaharap namin dati nung nagbayaran ng gumawa ng deed of sale. Kaya ito, kaya sa kanya din kami lumalapit. Kaya sa kanya din kami magpapalakad para iwas tanong-tanong na din kasi alam na din naman niya ang ganap. Kaso medyo natagalan nga lang bago kami nag-asikaso, no? After 5 months din, kaya sana maging okay pa rin. Kasi nga, ayan guys, dahil busy, dahil hindi lang naman tayo isang tindera, isang nanay pa. Kaya ngayon lang talaga namin naasikaso habang walang pasok yung aking mga anak. Kaya nga, ipapalakad na lang namin guys. Kaya ayan, kailangan ng gastusan na lang kasi nagtanong nga ako dati kung ilang araw maglakad ng mga papeles na mga kailangan para malipat yung pangalan namin sa titulo. So, may abot daw ng isang buwan magpabalik-balik kasi marami kang lakarin, marami kang gagawin na kailangan gawin. So, talagang napapaisip kami, talagang ang hirap. So, sabi naman ni attorney, pwede naman daw ipalakad sa kanya. Kaya, No choice kami, kailangan na lang talaga namin ipalakad kahit gagastos kami kasi ganun din, doble din ang gastos natin sa pamasahe pa lang, sa araw na pagbabalik-balik natin doon, sa pag-asikaso. So, parang ganun din. <laughs> Kaya ito, gagastos na lang talaga kami para magpalakad. At ito nga, nagka-problema guys, kasi nga, ang tagal namin bago mag-asikaso dito sa pagpa-change name, no? 5 months ago na, kaya ito, nagkaka-penalty na kami. Kaya ito, iba kasi yung penalty sa tax BIR guys. Ang laki pala ng penalty pag sa BIR kaysa sa babayaran natin sa tax sa City Hall. So, magkaiba pala yun. Hindi namin alam na may ganun pala, na may penalty. Kung alam lang talaga namin na sana ito ang inuna namin gastusan para hindi pa aabot sa ganitong penalty. So, ito nga, tinanong ko nga si attorney kung magkano yung babayaran namin sa BIR na penalty kasi nga dapat daw kasi guys, pag bumili ka ng bahay, after a month lang, maasikaso mo na kaagad ang pagpapalipat ng titulo sa pangalan mo para hindi ka mapinaltihan. So, hindi naman namin kasi alam yon na may ganun pala, na may penalty pa pala sa tax sa BIR, no? May ganun-ganun pa pala. Kasi akala ko kasi guys, yung mabayaran lang namin na tax sa City Hall every year. So, tulad nga nito na hindi kaagad namin naasikaso yung pagpa-change name ng title. So, ayan, may penalty tayo sa BIR. Kaya, ito, tinanong ko si attorney kung magkano abutin, kung magkano yung bayaran namin sa penalty. Kasi, wala naman talagang choice yun, kundi bayaran namin para maayos itong ating pinapaayos, no? Kaya, kailangan talaga natin gastusan. Kaya ito, tinatawagan ni attorney sa office ng BIR kung magkano nga ang abutin namin kasi nga umabot nga ng 5 months bago namin naasikaso. Buti na nga lang naasikaso kagad namin, eh kung sa next year pa, di, lalaki pala yung penalty namin. Oh my God. Iba kasi yung bayad sa pagpapalakad namin sa attorney at iba din yung penalty at saka sa mga iba pang mga gastusin. Kaya tinanong namin si attorney kung magkano lahat yung aming babayaran para maasikaso na nila itong aming pinagawa para maayos na, no? Para hindi na kami magka-problema. Para pagdating ng panahon, okay na, para hindi din mahirapan yung aking mga anak kasi lahat naman ito ay para sa kanila. Kaya ito guys, kaya gusto ko lang din ibahagi sa inyo para hindi kayo matulad sa amin na umabot nga sa 5 months bago inasikaso, kaya napinaltihan kami sa BIR. Kasi ganito pala talaga guys, no, kailangan pag bumili ka ng bahay na may titulo, wag nyo na palang patagalin guys. So kailangan na asikaso nyo na kaagad ang pagpalipat ng titulo sa pangalan nyo para hindi aabot sa ganito, para hindi kayo magagastos pa. <laughs> Kasi Galing lang natin sa gastusan, so mapapagastos pa tayo ulit. So, ganun po talaga. Kaya ngayon, alam na namin. <laughs> Hindi rin kasi namin alam na may ganun pa pala, no? May penalty pa pala sa BIR, sa tax. Marami ka palang proseso pag ganun, no? Pag may titulo ang bahay na binili mo. So, ngayon, alam na namin. So, lesson learned. At thank you Lord talaga, buti na lang talaga, nagkasya yung dala kong pera. Kasi pag ako kasi guys, halimbawa kung magkano yung budget na tinanong ko sa attorney, so dinadagdagan ko ng dala para if in case magka-problema ay mayroon tayong maibigay. Kaya thank you Lord talaga kasi ito, umabot yung pera natin, nagsakto sa budget na ibabayad natin guys para malipat na yung pangalan ng titulo sa pangalan ko. Kaya okay lang din yan, no? At least wala nang problema, at least okay na. So tinanong ko naman kung ilang buwan bago matapos ang pag-asikaso nila, ang paglakad sa mga pagpapalipat ng pangalan, no? Sabi naman ni attorney, baka isang buwan or 2 buwan, depende daw yun guys. Kaya okay lang, antayin na lang namin, at least nakabayad na kami. Kaya thank you talaga Lord, ang mahalaga okay na. Malipat na yung pangalan ng titulo sa pangalan ko guys. Yun naman ang importante. So, ganito pala talaga guys, no? Pag may titulo ang bahay na binili mo, so marami ka talagang asikasuhin, no? Na dapat na i-ready mo para pagdating ng panahon ay hindi ka mahirapan. So, ito na nga guys, pinirmahan ko na na ito yung amount na halaga na babayaran natin sa pagpapalakad ng change name para malipat na yung pangalan na natin ang nakapangalan sa titulo. So, ayan. At ito nga guys, yung acknowledgement receipt. Nakatibayan na, bayad na tayo. So, ang bayad nga pala guys sa pagpapalakad, 20,000. And then, sa penalty natin sa BIR ay 10,000. And then, 10,000 din sa mga may mga babayaran pa daw na mga iba para sa mga asikasuhin. Kaya, ang total na binayaran namin ay 40,000. Lahat guys. Kaya yun guys, masaya na at natapos na din. Kaya thank you Lord, wala na kaming problemahin. Kaya hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat po.